Kain tayo. Ma-la-tang. Um, peanut butter. Peanut butter, oil, ano ba to? Chives, ansay. Yun, let's go. So, ganyan yan. Tapos maraming pagpipilian. May gulay, may hotdog, may more, ano ba yun? Tengang daga. May tofu, may hotdog, may isaw, may baga. Yan. Tapos, so ayan, ganyan lang. Tagalin natin. Hmm, tapos halo mo. Super anghang yung ano.
Hmm?
Ah, sarap yan. Mhm. Yan, ganyan lang.
嗯，
Sarap.
咱来个可乐，来个可乐，
Tikman natin to.
咱来个可乐还是大白？
Kaya matanggal. Buisin mo. Sarap. Sarap ng bawang. Paborito ko la- talaga dito, itong mga laman loob, itong mga baga. Sarap niyan. May baga, may isaw, kaso malakas sa ano eh. Alam mo na eh. Hindi na pwede. Paborito mo to ate, di ba? Ito lang naman. May bawang naman eh.